Pagod ka ba palagi? Kulang sa enerhiya? Ako rin dati ganyan, hanggang sa na-discover ko ang mga simpleng hakbang na nagpabago ng aking umaga. Una, uminom agad ng isang basong tubig pagkagising. Ito ang magpapasigla sa ating katawan pagkatapos ng mahabang tulog. Hindi mo kailangang mag-gym agad. Ang simpleng galaw lang ay sapat na para gisingin ang ating mga muscles. Sundan ito ng light stretching o maikling paglalakad. At syempre, huwag kalimutang kumain ng masustansyang almusal. Piliin ang mga pagkaing may protein at whole grains para sa sustained energy. Binabawasan nito ang ating focus at nagdudulot ng stress sa umaga pa lang. Iwasan muna ang cellphone at social media. Sa halip, magplano ng goals para sa araw. Kapag malinaw ang ating direksyon, mas productive tayo. Subukan mo ang mga tips na ito at makikita mo ang pagbabago. Siguradong mas energetic ka sa buong maghapon. Para sa mas marami pang health tips, i-follow ang channel na ito. Salamat sa panunood!